Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalingap. Ayan, at nga po ano, alis na po kami. At parang kami dalawa lang ni Dodo ngayon magkasama. At dadala namin yung kotse na lang ni Toto, ano po. Ayan. At pupunta nga po kami kay Christy. So ayan po mga kalingap, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking munting channel. At sana po huwag po tayong magsasawa na manood ng mga ginagawa namin na mga video sa araw-araw po. Ayan, samahan niyo po kami mga kalingap ni Dodong para pumunta po tayo kay Christy po ang pupunta namin. Iso-surprise po namin sila. Ayan, maraming po salamat mga kalingap. Ayan. At siyempre po ano, wag po natin kalimutan na suportahan ano, ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang at Atid na Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rachel Morales Vlog at ang Ruboys po mga Kalingap, Rugers. Ayan po, maraming salamat.
Naka-close na kayo.
Ha? Tama na yan.
Kakain na tayo dito.
Oh, sige. Sige. Okay na? Oh, di na. Ayun na. Ayan.
Sira yata yung ano niya.
Isa lang gumagana. Oo nga. Wala. Hindi gumagana to.
Kaya na tayo magkain na.
Ah, sige.
Paano kaya yan?
Ah po mga kalingap, kain muna tayo.
Isa pa ito.
Ayan.
May buntag.
Ayan kung tayo.
Sila Papa lang.
Ayan po, isda muna tayo. At ayun nga po, ano, dalawa lang kami ni Dodo ngayon. Kaya,
Dugay ko di sir sa Digos.
Ay, pa ka na pa.
good morning po. Yan na lang sa akin, isda lang. Te. Ito sa akin.
Yung gata?
Isda, oo.
Ito yung gitna po.
Ha?
Gitna?
Ito, gitna, oo. Gitna lang. Ayan, kain tayo mga kalingap ngayon. Ayan. Kami lang dalungan ni Dodong.
Ang sarap ng pagkain namin. Ayan. Ayan, ginataang tambakol. Hindi. Ayan mga kalingap, kain muna po tayo. Si Dodong kasama natin. Ayan. Ayan. Ayan po mga kalingap, ano, nandito po tayo sa bahay ni Christy. At sa ngayon ginagawa na yung sa kuryente niya. At yun pong kay Christy, ano, abangan nyo po sa i-upload ni Dodong ROEL. Ayun po, naka kuwan po sa kanya yung pag-interview po natin kay Christy. Panoorin nyo po sa video ni Dodong. Tama po kayo, yung iyak-iyak niya ay talagang umiyak na naman po siya dun sa Juan Dodong. So ngayon po, hindi po natin makakon kung madumi ano dahil una-una may naglilinis dito. Ay ano yun, may nagtatrabaho kaya madumi pa po sa ngayon.
Ay, tawag ka na. Ruben.
Kunin mo ang wallet, Loy. Yung bago, katulad natin.
Binta mo muna yung cellphone mo, Christy.
<laughs> Binta ko muna na nakaka-stress.
Oo, wag ka muna mag-cellphone para kuwan. Wala kang stress.
Yan na nakakapa-stress ay.
Yan, linis-linis ka ng ganyan, di wala kang stress dyan.
Makarot nga ako dyan. Pangbubol.
Di
Mabayad pa sa mahal-mahal. Paderehong na. Dali na!
at may kulang pa na materyales dito, yung flexible hose, tapos yung
Diyan na yun, ma.
pong ano yon, semento. Ngayon tinatawagan ko si Toto, sarado.
Ay, nako. Dali mo ko dyan. Bago lang yun.
Balikan na lang po namin. Antay kami, sir. Sige po.
Okay. So ngayon po mga kalingap, ano, babalik pa rin po kami dito para ngayon din bibili po kami ng materyales. Balik po kami ng dait. Kukunin namin yung flexible hose kasi naiuwi po yun doon sa kubo. Tapos semento para matapos na to. Ayun.
Di sumasagot si Kuya Toto?
Ayaw, wala. Baka iniwan nun yung cellphone nasa labas.
Kasi ginawa niya yung motor niya, no?
Oo.
Lumabas yun.
Baka nagkuha naman, baka.
Tanggal ko sa tape, tanggal ang pintura. Pambihira. Nag-iisip. Ano ko yung classroom yung bahay.
Ayan mga kalingap. Bumalik po tayo dito sa kubo ano, para kunin po yung kagamitan sa kuryente. Ano ba yun? Parang so, ayan. Kukunin po natin mga kalingap yun. Kung dito malayo pa naman po yung kay Kwan. Malayo yung kay Christy. Hello, Hana? Hana? May kukunin ako sa loob, yung flexible hose.
Sige,
Ay, bukas to? Ay, sa maliit, ah. Buka naman pala eh. <laughs> Ayan. Kunin natin. Yung flexible. Ito. Ito po mga kalingap. Ito. Wala na. Ito, luma ata ito. Ito po mga kalingap po. Ito. Yun, ito ang dadalhin natin dun.
Tapos semento. Ang layo po kaya yung kay Christy dito sa kubo. Halos isang oras din yung isang oras yung papunta doon. Matulin pa yun. Kaya medyo malayo po ano. Ayan po mga kalingap, ano, bibili pa tayo ng bigas para kay Lola Francia. After kay Christy po, pupunta kami ngayon kay Lola Francia. Ay po mga kalingap, sa nga po ano, nandito na po tayo kay Christy. At pangalawang balik na po natin ito kay Christy ngayon mga kalingap. Kasi po dinala natin yung mga gamit sa electrical wire po ano. Andito na, dalawang balik na po kami ngayon dito ni Dodong. Kami dalawa lang po dito ni Dodong ngayon mga kalingap. At hanggang dito na lamang po ang aking video. At gusto nyo pong makita yung kabuuang video, pasyalan mo po ang video ni Dodong ROEL mga kalingap. At sige po, hanggang dito na lamang po. At siyempre po ano, huwag po natin kalimutan na suportahan ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingap Rab ROEL of Malalag, Rachel Morales Vlog, at siyempre po mga kalingap, ang Ro Boys, Ro Girls. Ayan po mga kalingap, medyo pagod din ano. Kasi meron pong pinasan akong isang sakong bigas, ano po. Kaya tapos dalawang balik na tayo dito. At pagkatapos po dito mga kalingap, punta na naman kami kay Lola Francia. Ayan, tingnan nyo po mga kalingap, busy na tayo na naman ngayon. Kaya okay lang po, kasama ko naman si Dodong. And marami pong salamat mga kalingap. Ayan po mga kalingap, sa nga po ano, andito tayo sa kay Lola Francia. Ayan po si kami lang po ni Dodong ngayon magkasama ano. At hindi po ako makapag-video mga kalingap. <laughs> Wala akong video kasi kon lang po ano, unang-una. Ako po ang driver. Tapos ayan. Kaya pasensya na po, wala po tayong magandang video. Pero sana po ano, suporta, pa-support na po itong ating ginagawang, ito pong ginagawa kong video ngayon. At hindi ko na po pwede mag-video dito sa kila Lola Francia. Ayan po, hanggang ganito lang tayo. Ayan, may dala tayong bigas para kay Nanay Francia, ano po. Ayan.
Ito na araw-araw na ginagawa mo, nanay.
Iban dito, ano bang mga ibang ginagawa?
Ay mga kalingap po, galing na kami dito kay Lola Francia. Ni Dodo kami dalawa lang. Ayan. Ginabi na po kami. Ayan, pauwi na rin kami. Ayan, mag-alas 6 na ano. Halos maghapon din po kami magkasama ngayon. Okay po, maraming salamat sa lahat ng viewers natin. Ayan, pauwi na rin po kami. Po mga kalingap, nandito na sila Kuya Regan, oh. Ayan na. Ayan, kumustahin natin sila.